Sa bawat pusong nagkakasala, merong kabutihang natatago. Hindi yan sa kung ano ang pagkatao mo, kundi ayon sa mga gawa mo. Ngunit paano ka nga ba mabubuhay sa dalawang pagkatao? Hahayaan mo na lang bang pagharian ka ng tukso ng kasamaan na umaalipin sa'yo? O pilit mong paglalabanan mapunan lang ang mga pagkukulang sa pamamagitan ng paglilingkod sa iyong mga tao? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagmalasakit sa kanyang bayan, umakay, tumulong, at minsan ang ginawang takbuhan ng mga kapuspalad. Ano pa't lokal na bayani kung siya'y turingan. Ngunit sa kabila ng kabutihan niyang ito, hindi maipagkakaila na taliwas sa pamantayan ng buhay ang paraan ng kanyang paglilingkod. Dahil kailanman hinding-hindi magbubunga ng mabubuting gawa kung masama ang binhing ipinunla, gaano mo man ito alagaan. Hindi mo pwedeng paglingkuran ng sabay ang parehong kabutihan at kasamaan. Ang kwento ni Jeffrey Diaz, Robin Hood ng Cebu City, o yung tinaguriang alias Jaguar. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jeffrey Diaz ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Jaguar. Siya ay isinilang noong dekada 60 at tubo sa Barangay Duljo, Fatima sa siyudad ng Cebu. Ang batang si Jaguar ay isang anak mahirap lamang na minsan ang nangarap umasenso sa buhay. Siya ay pandalawa sa 7 magkakapatid at ang ina nila na si Nanay Gaudiosa ay nagtitinda lamang ng mangga, samantalang namamasukan lang sa kumpanya ng padalahan ang kanilang tatay. Halos sapat lang pantawid gutom ang kinikita nilang mag-asawa para maitaguyod ang napakarami nilang anak. Isang batang masayahin at punong-puno ng mga pangarap sa buhay kung ilarawan si Jaguar ng kanyang mga kaibigan. Napakabuti niya sa mga ito at sa katunayan, noong 10 taong gulang pa lang siya, kasama ang kaibigan na si Victor Yap, nagsilbi pa sila bilang mga altar boys o yung sakristan sa Archdiocese Shrine of San Nicolas de Tolentino na siyang pangunahing simbahan sa bayan nila. Patunay lang na likas sa batang si Jaguar ang pagkakaroon ng mabuting kalooban. Sama-sama din silang naglalaro ng basketball ng kanyang mga kaibigan na paborito nilang libangan kapag walang